So, ayan guys, aakyat daw kami. Magkano entrance daw? Diyan kami aakyat. Ganda ng aso nila, guys.
Sa mga gusto pong kumain or bumili ng pasalubong, meron din pong tinda sa loob. Thank you and enjoy. Magandang araw po. Sa mga gusto pong umakyat sa kamay ni Mama Mary, sa loob po ang pinakalantikan, may elevator naman po.
So, ayan guys, nasa loob na kami. Ganda pala dito, guys, oh. Pasko na sa kanila.
Dito na, dito. Dito na kayo para di maligaw.
So, ayan guys, battery, ano na kami. Magbabayad na.
Ma'am, magkano po?
Ayan. Papasok na sila guys sa loob. So, ayan guys, may elevator ang sosyal. May elevator guys dito sa Monte Maria. So, aakyat na guys ang mga person. Nag-elevator pa tayo. Tapos maglalakad lang din naman. Ay, paakyat pa? Mga ano pa ata to eh.
9, 18, 13, 13. Ilang step na tayo? Hindi ko alam yung... Baka sumobra sa 48, pagalitan.
O, yung mga artistang aakyat, kaway-kaway na lang po. Nangangalay yung panga ko. <laughs> Napagod ako. Oh, sarap. Ay. Hiningal ako. Nandun pa yung mga kasama. Thank you. May guys. Ano?
Dali, diyan kayo, dali.
Malabo na yung ano ko.
One. Tingin. One, two, three. Yung takbo yung isa. Sige, isa. One, two, three.
Dapat ganyan ka.